Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening. Ayan. Nandito po kami ngayon sa Mito. Ang aga naming umalis. Kasi nga, um, oras ko nang palitan yung aking license. Ayan. Gold license. Tagal ko na rin. Ito, ito yung aking, ayan. Nakahanda na yung aking, ayan. Diba? Nakahanda na yung aking my number. Ah, alien card. Ayan po. Hmm. <laughs> Naulan, grabe. Naulan. Ayan. At, ayan, may passion. Sabi ko kay Hapon, ano, lagyan ko ba ng sombrero? Kasi para kapartner ng aking shoes. Ayan, shoes ko. Ayan. Yan po ang aking passion. Ayan po, umuulan. Pero sabi ni Hapon, wag na daw lagyan ng sombrero. Hmm. Palamig ng palamig ngayon dito sa Japan. Grabe. Ayan. <laughs> Sa pagmamadali, wala. Ayan. Ang aking passion. Simple passion. Kasi ano, pipicturan kasi. Ayan. Mas maganda yung simple. Ito, simple to para sa akin. Simple passion. Hmm, bye-bye na po. Hmm. Onigiri. Ayan.
Hello everyone. Ito, maaga pa kaming ano, nagda-drive. Extend ko yung aking license. License car. Sa ano pa kami, sa Mito. Mm, strawberry shake. <laughs> Mainit pa. Ayan o, mainit. <laughs> Matiti papa. Maaga na ka. Sige po, dito na po kami sa amin. Bye-bye! Mm. <laughs> Busog na naman. <laughs>